Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang pulis na tsinap-chop, ibinaon ng kapwa pulis nang mahuli ang misis niya na nagtatalik sa kanilang bahay sa Bicutan, Taguig. Nabatid na nahuli ng opisyal ang kanyang asawa at biktima na nagtatalik nang dumating ito sa kanilang bahay. At agad niyang pinagbabaril ang biktima na ikinasawi noon din. Ayon sa balita sa ulat na isinumite kay Southern Police District, S P D, Director Police Brigadier General Bernardo Yang ng Taguig C P S, personal na idinulog ni Police Captain Peter De Asis, anak ng missing person na si Police Emmanuel De Asis, singkwenta y singko anyos, na nakatalaga sa Puerto Princesa Police Provincial Office, P P O, na sa phone tracking app ay natrack ang cellphone ng ama sa L G Motel, sa Lower Bicutan, Taguig noong ikadalawamput walo ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawamput apat. Natapos na ang paghahanap sa isang pulis na nawawala nang matagpuan ang bangkay nito na ibinaon sa isang lugar sa Baguio City matapos na patayin ng kabaro sa Taguig City nang mahuli na kasama sa kwarto ang kanyang misis na isa ring pulis. Kinilala ang biktima na si Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis, limampu't lima, nakatalaga sa Puerto Princesa Provincial Office, P P O. Habang ang sospek na umamin sa krimen ay si Police Lieutenant Colonel Pascua at iniimbestigahan din ang misis nitong si Rosemary Pascua, apatnapu't apat, na nakatalaga sa Regional Mobile Force Battalion, R M F B, ng N C R P O at umano'y kalaguyo ng biktima. Nabatid na dumulog ang anak ng biktima na si Police Captain Peter De Asis kay Southern Police District, S P D, Director Police Brigadier General Bernardo Yang na matulungan ang paghahanap sa nawawala niyang ama. Nagsagawa ng phone tracking app at na-track ang cellphone ng ama sa L G Motel, sa Lower Bicutan, Taguig noong ikadalawamput walo ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawamput apat. Alas otso trenta ng gabi ay sinundo ng Grab Taxi at inihatid sa National Capital Region Police Office, N C R P O, sa Camp Bagong Diwa, Taguig City at nakita sa C C T V na kasama ang isang babae na sa kalaunan ay kinilalang si Rosemary. Tinungo ng pulisya ang M N O Q apartment ng mag-asawang pulis at nadatnan ang dalawa at kinumbida para sa investigasyon. Inamin ni Lieutenant Colonel Pascua na binaril niya at napatay ang biktima ng maaktuhan na kasiping ang misis nito sa kanilang kwarto na gumagawa ng sexual activity.
Inutusan ni Lieutenant Colonel Pascua ang misis na kumuha ng hacksaw at putulin ang katawan ng biktima at ilagay sa sako. Isinakay ito sa Silver Ford Ranger at ibinyahe sa Baguio City kung saan ibinaon sa lupa at nitong ikalima ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat ay nahukay ang katawan ng biktima. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.